Ang nakikita po ninyo ay ang pangunahin na kasama sa tinatawag na Saykawan. Ang Saykawan po ay ang tinatawag na Sayaw Kawayan bilang paghanda po sa kapistahan ng kanilang patron na si St. Joseph dito sa Barangay Daniel Fajardo. Yan po ang pangunahing bahagi ng Saykawan. Yan po na inyong naririnig. Yan po. Anong pangalan mo? Anong pangalan mo?
Ha?
Pangalan mo?
Ako si Nico!
Ayan po ang pinaka kanilang musya o mutya sa kanilang tinatawag na grupo na Saykawan. Yan po ang kanilang grupo. At makikita po ninyo ang mga tao na lumabas ng kanilang tahanan upang saksihan ang pangkat na nagbibigay pugay para sa paghanda sa kapiyastahan sa darating na linggo, Mayo 4. Yan po ang mga kasama sa tinatawag na Saykawan. Ang Saykawan po ay ang Sayaw Kawayan. Dahil po ang patron na si St. Joseph ay narito sa tinatawag na dambana ng bamboo organ. Maganda binibini, anong pangalan mo ni?
Chay Chay.
Anong tawag dito sa inyong pangkat?
Ano po?
No, yung sayaw ninyo.
Sayawan po ng Manuyo.
Saykawan. Salamat, salamat ha. Ayan po. Yan po ang masiglang tunog na inyong naririnig na likha ng Saykawan.
Yan, tunghayan po natin, wala pong pinipili na edad o kabataan. May mga kasama po sila. Yan po. Marahil po ng mga panahong una, sila ang mga nagturo dito ng sayawang Saykawan bilang pagpaparangal sa kapiestahan sa darating na Mayo 4 bilang parangal sa kanilang patron na si St. Joseph. Atoy, may mga ilang taon nang ginagawa ito?
Tagal na ho eh.
Nung unang-una pa.
Opo.
Ano pangalan mo, Toy?
Christian po.
Christian. Ikaw, Toy.
King po. King.
Sige. Salamat, ha. Ay, kasama pa rin yun, Toy.
Apo.
Ayan po. Ang isa pa rin bahagi ng Saykawan. Ang makukulay na bahagi pa rin ng pangkat ng tinatawag na Saykawan. Yan po, mga dilawan naman po. Yung una po, mga berde. Yan. Kulay green. Ngayon po naman ay mga dilawan. At makikita po ninyo na nangunguna ang kanilang musa. Yan. Tay, brother, matanong ko po kayo. May mga ayaw patanong.
Pamanuyo ba yan?
Brother, may mga ilang taon na pong ginagawa ito? Itong Saykawan.
Bale ano to, bale 4 years na, nahinto lang ng pandemic, 5 years sana. Nahinto lang.
Itong Saykawan na tinatawag.
O, Saykawan, o, Saykawan.
Baka kako nung unang-unang panahon pa, ginagawa ito.
Hindi, nagsimula lang to nung bago mag-pandemic.
May mga 4 hanggang 5 taon na.
Oo.
Ano pong pangalan ninyo?
Ako si Brother John J., lingkod ng parokya.
Brother Joji, lingkod ng parokya. Parokya ni San Jose.
Ito, San Jose.
Ayan po. Ang pinakamusa naman. Ito pong Saykawan daw po ay sinimula noong bago mag-pandemic. At taon-taon po ay isinasagawa na.
Ate, hindi na ka sa paper ba?
Saykawan. Ah, Toy, Toy. Bukod sa inyong pangkat, yung mga berde, kayo, dilaw. May kasunod pa kayo?
Kulay blue po.
After blue,
Wala orange.
Pula po.
bali limang pangkat.
Yes po.
Ah, ano pangalan mo, Toy?
Teo.
Leo?
Teo po.
Teo? Teo. O sige, Teo, salamat ta.
Thank you po.
Kaway ka, Teo.
Thank you po.
O, dito ka ba nag-aaral sa St. Joseph?
Hindi po.
Ah, sige. Ang naririnig po ninyo ay ang masiglang tunog na nagmumula sa kawayan. Kaya nga po tinawag na Saykawan, Sayaw Kawayan. Ayan po ang umaasiste sa pangkat na dilaw. Limang pangkat daw po ito ng Saykawan. Una po yung pangkat berde, ikalawa yung pangkat dilaw. Ito naman po ang ikatlong bahagi ng Saykawan. At makikita po ninyo ang nangunguna sa kulay asul ay ang kanilang musa. Yan. Dala ang patron na si St. Joseph o San Jose. Yan po ang nangunguna sa pangkat asul, ang kanilang magandang musa. At makikita po natin ang malaking pagkakasulat ng Happy Fiesta. Ayan. Limang bahagi po raw ito. Una po yung berde, dalawa yung dilaw, ito po naman ay ang asul. Dala po ang imahe ng kanilang patron na si St. Joseph. Ano pangalan mo na yan? Ano pangalan?
Tali po.
Ha?
Talita Galang.
Salamat ha. Ayan po. Ang naririnig po ninyo ay ang masiglang tunog na mula sa pangkat ikatlo, kulay asul. Yan po ang Saykawan, ang masiglang pagsayaw nila. Ang pangkat ikatlo na kulay asul.
Ayan po ang mga nanonood sa ginagawang Saykawan. Makikita po ang kanilang kasiglahan. Ito, yan ang tawag dito sa area na yan. Anong tawag diyan? Ah, ano yan? Ne, ano tawag dito sa area na yan? Yung, ano?
Rizal Park po. Rizal Park.
Ah, Rizal Park. Ah, kaya pala nariyan ang bantayog ni Dr. Jose Rizal, ang Rizal Park. Diyan po ginagawa yung mga iba't ibang event na may kinalaman sa Barangay Daniel Fajardo. At yan po, uli po natin uling tunghayan ang Pangkat Asul. Yan po. Yan. Yan po, naririnig niyo ang tunog na mula sa kawayan na hawak-hawak ng Pangkat Asul. Iba talaga ang gamit ng kawayan. At yan po yung suporta kung sakali na may hindi maayos na mangyayari. Yan pong kanilang sasakyan na yan. Rescue. Yan po. Ayan po naman ang ikaapat na pangkat, ang kulay orange. Yan. At nangunguna ang Musa Umyus ng Pangkat Orange. Isa na namang magandang mutya. Yan. Dala ang imahin ng kanilang patron na si St. Joseph. Si St. Joseph po ay patron ng mga manggagawa. Yan po ang mga kasama sa Pangkat Apat, ang orange. At yan naman po, narinig na naman po natin ang masiglang tunog ng Pangkat Orange. Saykawan.
Ne, matanong ko kayo. Bakit limang pangkat? Nagre-represent ng ano? Pulang lupa. Bawat pangkat. Yung may distrito, yung ganon.
Apo, barangay.
Barangay.
Barangay po. Na sakop ng parokya ng San Jose po.
Ano pangalan mo po?
Step lang po. Stephanie.
Salamat ah. At kaya po pala lima ang pangkat ay nagre-represent ng bahagi ng Pulang Lupa. Yan. Sa Pulang Lupa, marami po, ano yan, bahagi ang Daniel Fajardo. Yan po, nakikita po natin ang masiglang pagsayaw ng pangkat pula. Yang na nagmula sa Barangay Pulang Lupa. Yan po. At ang kanilang magandang musa na sumasayaw, dala ang imahe ni San Jose. Yan po. Talaga pong pag naririto kayo, mapapainda kayo sa masaya at maliksi na galaw ng mga represente o kumakatawan sa bawat pangkat. Yan po. Yan po ang panghuli sa limang pangkat. Ang pangkat pula mula sa Pulang Lupa. Yan po. Ayan po. Tingnan po natin ito. Happy Fiesta.
Boss, pila kayo, sasayaw ako. Pila kayo, sasayaw ako.
At yan po nakikita ninyo na pangkat pula. Iyan po ang pinakahuling pangkat ng Saykawan. At yan po ang kanilang backup. Yan. Ito na po ang pinakahuling bahagi ng pangkat Saykawan. Yan po ang masiglang tunog na bahagi ng pagdiriwang ng Saykawan. Ang Saykawan po ay sayaw kawayan. Salamat, salamat po sa araw na ito. At maligayang kapiestahan alang-alang sa ating patron na si San Jose. Dahil po ngayon ay Mayo 1, si San Jose po ang patron ng mga manggagawa. At sundan po natin ang pinakamusa, huling musa ng Saykawan.